Disiplinadong Pilipino, dito tayo.
Ay, wala, wala,
Walang uwi.
walang uwi, pero hindi sila walang tan, walang manakit.
Ah, walang manakit. Walang ah. Walang manakit, dito tayo.
Pasalamat ako sa inyo. Kay
Dahil palakpakan, palakpak, palakpak.
palakpak. Kinig kayo, ang kayo na
Tinitando. Huwag kayo po.
hindi pa tapos laban. May maplasita sila na kayo para magalit kayo, pumatol kayo, pero nagpapasalamat sa inyo
At wala rin pumatol sa inyo. Palakpak, palakpak. Palakpak.
Ha? Palakpak tayo, simbol tayo dito.
Dito tayo.
Sa likod. Walang aalis.
Walang alis. Wala na yung mga demonyo. Utos ng Satanas. N P A! N P A! N P A! Alis! N P A! N P A! N P A!
A E!
Alis! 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 N P A! N P A! N P A! Alis!
Okay, isang palakpak.
Yan! Mga kaibigan!
Okay.
Hindi pa tapos! Hindi pa tapos tayo sa problema ng
Hindi pa tapos. Ay, huwag kalala. Huwag kalala.
Ah, huwag kayo mag-alala. Hindi pa tapos ito. N P A! N P A! N P A! N P A! N P A!
Ayos ang natin. Magsuso tayo isang araw.
Oh, itong araw na to, hindi ko nakapiling asawa ko. Retirado na nga ako, pero narito pa ako dahil sa kagawa ng mga ating gobyerno. Bulok! Gobyerno bulok! Tapusin natin! Tutuldukan ang nakawan sa Pilipinas! Tutuldukan natin ang sa Pilipinas! Tutuldukan natin ang N P A sa Pilipinas! Tutuldukan ang N P A sa Pilipinas! Mabuhay ito! Ang Pilipinas National Police! Mabuhay ang Forces ng Pilipinas! Mabuhay ang Defense! Mabuhay ang Coast Guard! Ay lahat!
Malis na ang
Ang Sanas!
hindi na kung malala tayo.
Salamat, pulis! Salamat! Kami para sa inyo! Para sa inyo, mga kapatid ng pulis! Ako ay na, bakit ba ako nagpapito? Four years na pero ba
Ay, what?
sa yung wala ako ng Ayun atin yan.
N B N.
Karapatan ng Pilipinas.
Yung white ay yan.
Okay, maraming salamat, Philippine Coast Guard. Palakpakan natin ang Coast Guard. Talaga, pag nakikita kami, Coast Guard, nakikita dito, ang pupra, si Yuna ay, sabi niya po, oh,
Oh, balo si Miura. Oh, oh, mayroon kayo si Miura, balo ito.
ah, pero hindi ko na ibibigay.
Balo.
Yo.
I'm single.